Sa ilalim ng takip silim, sila ay tumakas mula sa palasyo at humahanap ng matataguan sa makakapal na kagubatan, umaasang makatakas sa galit ng pinuno. Dapat tayong umalis ngayon bago magbukang liwayway. Itatago tayo ng kagubatan, ngunit kailangan nating kumilos ng mabilis, sabi ni Gatdula. Nagtitiwala ako sa iyo, Gatdula. Ika'y manguna at ako ay susunod, sagot ni Lakambini. Agad na natuklasan ng pinuno ang kanilang pagtakas at ipinadala ang kanyang mga sundalo upang hulihin sila. Habang tumatakbo sila patungo sa mas malalim sa kagubatan, napagod si Lakambini, ngunit pinayuhan siya ni Gatdula na magpatuloy. Ang mga tunog ng hakbang ng mga sundalo ay lumakas at alam nilang nauubusan na sila ng oras. Hindi ko alam kung gaano pa ako katagal makakatakbo, Gatdula, sabi ni Lakambini. Malapit na tayo, Lakambini. Konti na lang, pagtitiyak ni Gatdula. Nang malaman nilang sila ay napapaligiran, nagpasya si Gatdula na lumaban upang protektahan si Lakambini. Lalaban ako hanggang sa huling patak ng aking dugo, Lakambini. Kailangan mong manatiling nakatago, sabi ni Gatdula.